Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay April 5, 2024 at Biyernes sa 8 araw na pagdiriwang ng Pasko na muling pagkabuhay. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa mga gawa ng mga Apostol chapter 4 verses 1 to 12. Noong mga araw na iyon, nagsasalita pa sina Pedro at Juan tungkol sa kanilang pinagaling nang dumating ang mga saserdote, ang kapitan ng mga bantay sa templo at ang mga Saduceo. Galit na galit sila sa dalawang apostol sapagkat ipinapahayag nila sa mga tao na si Jesus ay muling nabuhay at ito ang katunayan na muling mabubuhay ang mga patay. Kaya't dinakip nila ang dalawa, ngunit ikinulong muna hanggang kinabukasan sapagkat gabi na noon. Gayunman, marami sa nakarinig ng kanilang pangangaral ang sumampalataya kay Jesus at umabot sa 5,000 ang bilang ng mga lalaki. Kinabukasan, nagkatipon sa Jerusalem ang mga pinuno, ang matatanda ng bayan at ang mga eskriba. Kasama nila si Anas na pinakapunong saserdote, si Caiaphas, si Juan, si Alejandro at ang buong angkan ng pinakapunong saserdote. Pinaharap nila ang mga apostol at tinanong, sa anong kapangyarihan o kaninong pangalan ninyo ginagawa ang bagay na ito? Sumagot si Pedro, na puspos ng Espiritu Santo, mga pinuno at matatanda ng bayan, kung sinisiyasat ninyo kung paano siya gumaling, talastasin ninyong lahat at ng buong Israel na ang taong ito'y nakatindig sa inyong harapan at lubusang gumaling dahil sa kapangyarihan ng pangalan ni Hesukristong taga-Nazaret. Siya'y inyong ipinako sa krus, ngunit muling binuhay ng Diyos. Ang Jesus na ito ang batong itinakwil ninyong mga tagapagtayo ng bahay, ang siyang naging batong panulukan. Kay Hesukristo lamang matatagpuan ang kaligtasan, sapagkat sa silong ng langit, ang kanyang pangalan lamang ang ibinigay ng Diyos sa ikaliligtas ng tao.
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Ngayon po ay Biyernes, unang Biyernes ng buwan ng Abril. At tayo po ay nasa 8 araw ng pagdiriwang ng Pasko ng muling pagkabuhay. At narinig natin muli sa pagpapatuloy ng mga kwento sa mga gawa ng mga apostol na ngayon ay si Pedro ay talagang buong tapang na nanindigan at buong lakas na ipinahayag ang pangalan ni Jesus na siyang nagpapagaling. Hindi siya, kundi sa kapangyarihan ng pangalan ni Hesus Kristo, kaya niya nagawa at napagaling yung lalaking ito na binabanggit dito, no? Na nakakatuwa lang isipin, no, na dating si Pedro ay hindi marunong magsalita, si Pedro na dating pabugso-bugso lang ng damdamin, si Pedro na naging mahina din, no, dahil nang itatwa niya si Jesus sa harapan ng mga tao at iwan, no, sa kalagitnaan ng paghihirap nito. Pero ngayon, andi dito na, no, ibang-iba na si Pedro. May katapangan dulot ng kanya pong pananampalataya, no, na nanggaling kay Hesus Kristo. Pinangahawakan niya, no, yung mga salita ni Hesus Kristo. At sadya rin po, no, isang katotohanan din at realidad na kapag tayo po ay nanindigan kay Jesus, ay hindi ito magiging madali dahil marami ang magke-question, marami ang mag-uusisa, no, ng iyong pagkatao, ng iyong ginagawa, no? Gaya nga dito, no, humaharap ngayon si Pedro, no, sa napakaraming tanong ng mga nag-aakala, no, na sila lang ang may kapangyarihan, sila lang ang may karapatan na magpahayag, no, ng mga mensahe ng Panginoon. So, kasawiang palad, no, ay medyo taliwas ang kanilang pamumuhay. So, sana po, no, mas maintindihan natin lagi na may kaakibat talaga na ganitong mga karanasan kasi inaakala natin marami sa mga Katoliko ang nadidismaya kasi inaakala nga na kapag sumunod kay Kristo, no, ay walang paghihirap, walang panghusga, wala kang mararanasan, no? Eh, yun yung inaakala eh. Pero parang lahat ng paghihirap kasi natin na mga nagnanais sumunod kay Kristo ay susubukin ito para talaga mahinang at mapalitaw talaga, no, mapalabas yung tunay nating hangarin, yung tunay nating intensyon. At kumbaga hanggang saan tayo, no, maninindigan, hanggang saan ang tapang natin sa pagdating, no, sa pagpapatotoo na naranasan natin si Kristo na muling nabuhay. Nawa sa mga halimbawa po ni Pedro at ng iba pang mga alagad ay magbigay din nawa ito sa atin ng ibayong Katapangan at lakas ng loob, pero merong kapakumbabaan, no? Hindi pwedeng mawala yung humility na habang tayo po ay nagpapahayag ng mabuting balita, ay nagiging proud naman tayo, nagmamalaki tayo, no? Huwag natin kalimutan, kapag pinapahayag natin ang mabuting balita, sikapin natin na meron tayong tapang, tibay ng loob, pero nandoon parati ang kababaang loob. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.